Nagpatutsada muli si Pangulong Aquino sa kanyang mga kritiko sa gitna ng isang project briefing sa Mindoro Oriental. Binigyang diin din ng Pangulo na sa lahat ng kanyang mga desisyon, sasangguni siya lagi sa kanyang mga boss. Mula sa Mindoro Oriental, may ulat on the spot si Teresa Andrada. Teresa?
Yes, Ruth, personal nga na binigyan ng uh, updates ng D P W H at mga local government units si Pangulong Aquino hinggil nga sa mga sisimulan at nasimulan ng infrastructure projects dito sa Mindoro Oriental. Walo ang major infrastructure projects ng D P W H sa probinsya, kabilang na ang mga road improvements at mga tulay. Ang ilan sa mga road improvement projects nasimulan na habang ang iba naman ay magsisimula pa lamang. Apat sa proyekto ay matatapos ngayong taon habang ang mga ibang natira, ang completion target ay lalampas pa sa mismong termino ni Pangulong Aquino sa twenty sixteen. Sa datos ng D P W H, mula twenty eleven hanggang sa susunod na taon, aabot sa six point seven billion ang halaga ng infra projects para sa Oriental Mindoro. Sa kanya namang talumpati, muli namang pinatutsadahan ni Pangulong Aquino ang mga patuloy pa rin bumabatiko sa kanyang administrasyon. Nariyan raw ang mga mangilan-ngilan na nagpapakalat ng negatibismo at pilit na ibinabalik ang lumang sistema ng korupsyon sa gobyerno. Wala namang tinukoy na individual o personalidad ang Pangulo. Gaya ng kanya ring nababanggit, patuloy niyang pakikinggan ng taong bayan sa lahat ng kanyang mga desisyon. Narito ang ilang uh, pahayag ng Pangulo kanina.
Hindi nga po siguro mawawala ang iilang porsigido pa rin magbahid ng duda sa ating mga reforma. Meron po dyan, ganado pang magkomento ng negatibo. Gayong kasama naman sila sa mga naging pinuno ng bansa. Imbis na maibsan ang pagdurusa ng nasasakupan, pinalalala pa ito. At ngayon, bagaman tinutugunan na natin ang mga problemang ipinamana sa atin, hindi pa rin nagsawa sa paghihirit ang itinuturing kayong kabayan.
Ruth, pagkatapos nga nitong project briefing ay dumiretso na si Pangulong Aquino sa P N P Regional Headquarters para naman dumalo sa Governor Alfonso Umali Shooting Cup. Uh, nagkaroon din tayo ng pagkata- pagkakataon, Ruth, kanina na makausap si D I L G Secretary Mar Roxas hinggil naman sa mga plano ng L P sa twenty sixteen. Uh, umiwas siya sa mga tanong kung handa na ba siyang uh, kunin itong role ng pambato ng uh, L P at sa halip, ang sabi niya, ang L P uh, bilang partido ay sumusuporta sa mga programang isinusulong ng Aquino Administration. At yan muna ang latest mula dito sa Puerto Galera. Ruth?
Teresa, nagkaroon ba kayo ng pagkakataon na mag-follow up dito naman kay Pangulo mismo tungkol doon sa kanyang sinasabing issue about yung possible term extension? Kasi nga sinasabi ng iba, yung obserbasyon ng iba na medyo hindi ganun kadirekta yung mga nagiging pahayag ng Pangulo tungkol dito, Teresa.
Unfortunately, Ruth, hindi nagbigay ng uh, press con or interview itong si Pangulong Aquino. Si Secretary Mar Roxas ay natanong natin hinggil dyan. Sabi ni Secretary Roxas, malinaw naman ang uh, naging uh, pahayag ng Pangulo hinggil sa charter change, kung ano yung mga punto na kanyang ninanais na tumbukin, kung bakit uh, biglang nagbago nga ang kanyang isipan at uh, pabor na siya o bukas na ang kanyang isipan dito sa charter change. Ruth?
Maraming salamat, Teresa Andrada.